Pinas. So, dito siya dumiretso. So, mag, uh, mag bubukas siya kasi meron ding pinadala si mother at si father. Diba? Kasi samahan nyo kami!
Are you ready?
Hello everyone! This is ChaMeed eighty-two Vlog. So for today's video, dumating na si ate.
Pinakbo.
Tapos, meron siyang dalawang maleta. So, mag-a-unboxing kami. <laughs> Titingnan ko kung anong dala niya. May fresh from Pinas ito mga langga. So, ayan mga langga, oh. Dalawang maleta meron siya.
Ang problema
So, ayan guys. So, bubuksan niya. Naantay ko siya. Kasi mag-a-unboxing kami nitong laman niya galing sa Pilipinas.
Ang gaba.
Let's go!
Gapa sa iya doon.
Ayan, ah, diba? Ah, fresh from Pinas pa yan. Ayan, nag-unboxing na siya guys. Tingnan natin kung anong laman niya. Tingnan natin kung anong dala niya galing sa Pilipinas. Diba? Makuha lang imo nga malita ay, hindi naman ano. Pahigda. Ayan na. Nagkalalupi ang imong bag to. Nagkalalumping niya. Yung bag niya mga langga, tingnan mo. Naglupyak. Ano nga yan sa Tagalog? Hindi ko alam ano sa Tagalog.
Lubok ah.
<laughs> Ano?
Sa Tagalog yan.
Basta, ayan, tingnan niyo siya. Oh, ayan, yan, yan. Uy, igo man ko sa imo. <laughs> Matanda na yun. Eh, nabata lang karon. Oh, ito na naman isa. Bali, dalawang ano pala yung dala niya. Dalawang maleta. Ayan. Pero kung anong dala niya. So, tulungan natin. Dapat, papel lang ang bitangan ng sini. Kukunban ang pangalan. Wala mo nagkikita yun.
Hmm. Ah, pakit gani kang iya nga wala sa silupin. Eh kung wala kong imutangan sa mga buhay aw.
Hmm, pahingga.
Hmm. Hmm.
Ito mo.
Ay, kita mo.
One down. Next, ang isa. Hindi ko alam anong mga dala niya. Pero syempre, meron ako dito. Galing kila mother and father, sa mga anak ko. Kunti lang naman pinadala, pinadala ko. <laughs> Les anak sa war, at anak karida ka YouTube. Eh, oh. Ayan, natapos na. Akala mo ano no, galing sa <laughs> galing abroad. Oh, galing din siyang abroad, oy. 'Di ba? Galing din siyang abroad. Plus dikit sa ano sang ano oh. Natanggal ang kulay ng ano niya sa bag niya. Yung sa yung goma ba? Yung goma niya.
Yan. Yay! Tapos na namin nabuksan yung kanyang bag. O, diba? Sisi Koy Pilam, andun ka, oh, sa laptop. Nakatambay ako sa'yo. So, ayan na, nabuksan na. There you go. Uy, nayo lang, ay. Oh.
Hindi.
May mga ano siya, may mga may mga pinadala din sa kanya. O, diba? Ganyan yung madala-dala niya, guys. Puros nakaano. Kay Che. Ewan ko kay Che, Che. Di nag-obras Che, Che, te.
Itong upo tabla sa ada na.
Ah, atong sa, ano, nagkanto sa airport?
Hindi ito nagkato sa ano.
Sa?
Itong twenty-five lang o punta. Yung na-blues ko.
Ah, okay. Oo. Itong sa, sa ano, sa Salo, ah, Adan?
Salwa.
Salwa, oo. Ah, okay. Sa pamangkin niya pala ito. Ito kay Chichi din. Sa pamangkin niya. Ang dami, ah. Padala. Ang daming padala.
Puno, puno gani isa ka malita.
Isang ma ang isa ka maleta, iya lang tanan.
Isa ka malita oh. Itaya tanan.
Isang maleta sa pamangkin lang niya. O, di ba?
Wala na gani ang laba.
Ari pa, oh.
Wala na gani dala nga ako nan.
Chichi, ano ining mga padala niya, te? Grabe, te.
Ambot sa iya. Mga mag-an lang pero galing kay damo ba.
Te, oo. Ka
Niya kay Muslim di. Ah, kay Muslim niya. Arayo.
Sino nga Muslim?
Kay ano patangan na daw.
Oh, di ba? Ang dami. Ito yung ito yung O F W ano guys, na kapag may papuntang pabalik dito galing Pilipinas, maraming pinapadala yung mapamilya natin galing Pinas, pinapadala dito, 'di ba?
Kay Chichi gali pa rin.
Syempre kasi matagal na hindi nakakauwi, kaya ganon. Yung sa pamangkin niya, isang kalahating maleta sa kanya lang talaga. <laughs> Konti lang naman siya, pero magaan lang siya, pero marami ba? Maraming pinutos-putos ba? Oh, ayan, meron pa. Ah, isang maleta pa lang to, guys. Ayan. Mm, sa'yo yan. Sa'yo, wala. Nabuka, te.
Bukayo na mo.
Ah.
Ako ni tanan.
So, guys, may bukayo si ate.
Mula niya sa ako no.
Tunga-tunga ka mo. <laughs>
Mga bulong ko na mo.
Mm, ayun yung ano.
Ako.
So, ayan guys.
Mm.
Kalahati sa kanya, kalahati sa pamangkin niya, o diba? So, ngayon, the second bag is, ito yung laman ng second bag, o diba?
Ari mo. May balot.
Ito yung sa akin, pinadala ni mother, ng anak ko. Kasi nagpabili ako nito, balot. Tapos, may buong pangalan ko pa, Chantal, o diba? Ito yon.
Meron pa. Oy, may ganda. Ang ganda ng bag niya, guys. Ni ate.
Mm, manay mo na. Hindi masiling ah. Ayo mo na iya.
Ako ng isa, te.
Mm.
Duwa man nakabilog, te. Oh. Uy, kag ginatag sa akong tiba.
Tama, manay imoy. Balot yun, nabuka na tao. Iparip ni, hindi niya ako isa.
Ibutang, ibutang sa, sa rep lang, ibutang di pag i-chill. Ang ganda, guys. Ako na ng isa, te.
Niya, pagtanduga kami.
Da, dala, dalawang, dalawang ganyan, guys.
Mga akon, akon.
Oh, dala. Ah, ako na ng isa, te. Atag mo na sa akon, te. Oh, guys, oh, ito. Galing Pinas yung bag. <laughs> Te, ako na ng isa, te.
Pinas ka na.
Hindi apaghatag sa akon, guys. Ano niya mo ni akon?
Muna imo.
Ah, ito mga langga yung galing kina mother and father.
Mambal.
So, i-unbox ko to mamaya kung ano yung mga pinadala nila mama at papa para sa akin.
Ano may tag-iya man eh.
Although alam ko naman na, pero te, din, hand carry mo tong ano, tong tinapay, ay tong hambal mo ay hand carry mo lang.
Ara sa, sa, to, sa pula.
Hand carry, ah, sige. Ah, sige. So, ito yung pinadala. So, mamaya ko na i-ano, i-unboxing ko to ng mag-isa para ano, ibang video to guys, para mahaba akong video, marami akong content, o diba? Ano pang dala mo, te?
Ini ka, kwan. Nablos ko.
Hala, may subay. <laughs> Mga langga, may may subay from Pilipinas. Hoy, buhay na buhay pa. <laughs> Hoy, buhay na buhay pa ang subay. <laughs> Itim pa talaga, guys. Oh, ayan oh. Yan yung yung ano, yung truth. Oh, nabuhay pa galing Pilipinas. <laughs> So ayan mga langga, natapos na yung dalawang maleta niya.
Oo, ara.
So ayan, meron ano to?
Ara naman na da. Ano na naging display naman ko da iya.
Ano ni?
Kasaba eh.
Ah, hindi ka ako. So ayan, meron na siyang natitira. Yung maliit niya na hand carry. Yan na lang yung natitira niya na hindi pa nabuksan. So ayan. So titingnan natin kung anong laman yan. Anong laman yan, te? Unboxing fresh from Philippines.
Mo niyo?
So ayan, meron din ako nito. Yan. Yes. Baho, hamot eh. Naghamot. May subay. <laughs> Subay. May subay. May langgam. Wala na?
Wala na.
Oh, wala na daw. So, yun lang mga langga yung laman ng ano niya, ng maleta niya. Yun lang yung dala niya galing Pilipinas.